For today's video mga idol, luto tayo ng patutin. Shout out nga pala sa nag-request dyan. Marami na kayo nag-request dito na magluto ako ng patutin na pato. Ito na po yung request nyo. Tingnan nyo kung paano ko putulin yung kanyang leeg. Pak! <laughs> At dalawang pirasong manok, mga idol. Dalawang pato at saka dalawang manok. Ito na po mga idol. Nalinisan ko na. Tapos ko nang linisan. Katayin na natin. Ito yung dalawang manok. At pagkatapos kong kinatay mga idol at nilinisan, mag-iihaw ko muna yung ating pato. Kasi masarap yan mga idol pag inihaw mo muna, parang litson na sa kanyang ihaw. <laughs> Oh, tignan po mga idol, oh, na pwede na pong makain yan. At ito lang po pala ang ilagay ko mga idol. Naglagay lang ako ng sibuyas yan sa loob ng pato. Bilog po yan. At ahos, luya lang ang linagay ko dyan. At saka asin para mas masarap. At naglagay ako ng buong paminta. Comment nyo lang po dyan mga idol kung ano yung diskarte nyo sa pagluto ng ating patutin. Naglagay lang ako ng dahon ng paminta at saka dahon ng laurel. Masarap na naman ang ulam natin mamaya mga idol. Shout out nga pala sa mga nag-request dyan ha. Ito na yung request nyo. At saka naglagay lang ako ng tanglad dyan para mas mabango pag linagyan mo ng tanglad sa loob. At ito na nga mga idol, ilagay ko na sa ating kaldero. At lagyan natin ng tuba mga idol kasi masarap yan pag tuba ang ilagay mo. Bagong dawat yan. <laughs> At naglagay lang ako ng pineapple juice dyan. At palitan ko lang muna mga idol yung aking lulutuan kasi yung kaldero nga pala, lutuan ko dyan mamaya ng ating manok na may ubod ng saging. At naglagay lang po pala ako ng tidbits dyan. At agad ko na munang isalang sa ating apoy. At ayan po mga idol yung kasama ko. Nagpatulong na po ako sa kanila maggayat ng ubod ng saging at saka magkagod ng ating gata. Mga fresh lahat ng mga gulay dito mga idol. At agad na po pala ako magisa dyan ng luya kasi maggisa na tayo ng ating manok. At saka ahos at saka sibuyas. Comment nyo lang yan mga idol kung paano kayo magluto ng inubada na manok. <laughs> Simple lang namang lutuin to mga idol. Shout out lang dyan sa mga hindi marunong magluto. Nood lang kayo dito palagi. At agad ko lang munang tiningnan yung ating pato kung ano na, ang tawag niya, mahumok na. <laughs> Kung medyo malambot na. At agad ko nang ilagay yung ating manok na native. Shout out nga pala sa mga nag-request dyan ha. Ito na yung request nyo. Pinagsama-sama ko na yung mga request nyo para isang lutuan na lang. At naglagay lang po pala ako ng asin dyan. At halo-haloin lang natin ng konti mga idol para mawala lang yung kanyang sariling langsa. At dito naman po ako sa ating pato. Binaliktad ko lang muna kasi maliit na lang yung, kunti na lang yung kanyang tubig. At dito naman tayo sa ating manok. At parang natuyo na yung ating manok. Ilagay ko na yung ikalawang gata at saka munggo kasi yung request na nagpaluto nito, gataan ko daw yung manok na native at saka ubod ng saging. At parang natuyo na yung ating pato. Maglagay lang po pala ako ng isang 1.5 na Sprite dyan kasi parang matigas pa yung ating pato. At ayan na nga po, mga idol, parang umuulan na dito. <laughs> Naabutan kami ng ulan, bwisit. At ilagay ko na yung ating ubod ng saging. Kahit maulan, tuloy pa rin ang ating pagluto sa mga request nyo. <laughs> Walang hindi hahadlang ang uran sa mga request nyo. Bahala ang ulan dyan. Importante yung request nyo, maluto ko. At agad muna naming takpan yung niluluto kasi palakas na palakas ang ulan. At ayan na nga po, mga idol, wala nang ulan. At agad ko namang binalikan kasi ilagay ko na yung unang gata sa ating manok at ubod. At agad ko lang munang takpan yan, mga idol. At dito naman po ako sa ating pato. Tingnan ko kung medyo malambot na. Okay na to, mga idol. Malambot na yung ating pato. At maglagay lang po pala ako ng oyster sauce yan. Malayo yung kamera ko <laughs> kasi umuulan. At agad ko lang munang takpan yan, mga idol. At ibalik ko muna yung yero, mga idol, kasi umuulan. Ayan na po ang ulan. Lakas na. <laughs> Daw kokog ka na dyan. Bantayi ya ginadaha ta. Luto na po ya palaka ta, mga idol. Sunod eh. Dito ko na lang niluto sa loob ng bahay kasi malakas ang ulan dun sa labas. Kampiyon na to, mga idol. Pwede na to. Kunin ko na. Atras. Dito. Para gaak ta. Kain na tayo, mga idol. Wala nang ulan. <laughs> Malakas ulan kanina. Marami tayong ulam. Inugada na manok. Ito na yung mga request nyo. At meron tayong palaka. At saka meron din tayo ditong ano, patotin. Ito na yung patotin nyo. Kampiyon to, mga idol, oh. Nan. Sobrang sarap to, mga idol. Bago tayo kumain, mga idol, paragaak ta. Gwapo ya lagtak na. Shout out nga pala yan sa kumpanya ng Tanduay. Baka naman, pa-sponsor naman dyan. Ang sarap kasi ng ESQ nyo. Chat puno. Kampiyon!
Men! Patak, mga idol. Oh, tapos luwag isa ba? Lang. Boy, yung kabik luwag isa, boy. Ng limpyo. Kampiyon nga sabaw ka patutin, no? Patutin sa tuba ng niyog. Sarap. Init. Sobrang lambot ng ano natin, mga idol, oh. Ito yung tanglad, kunin natin. Sobrang lambot ng patutin. Tagay lang kayo dyan, kakain muna ako. Marami to sila, mga idol, oh. Video ito, no? Naghihintay ng mga luto, mga idol. Kumakain na, pindutan na ito. Mga parang traffic. Sarap ang palaka. Champion. Kapit. Marami na akong kasama dito, mga idol. Kanina pa sila umiinom. Habang umuulan kanina, umiinom na sila.
Busog na po ako, mga idol. Maraming salamat, mga idol. Bye-bye.